May mga mainit na balita that we want to, of course, clarify lang, no? Unang-una, ayaw naman namin ng away, no? In fact, di ko nga alam bakit sobrang defensive naman ang aking tito, no? Unang-una, siyempre, tito ko yan, mahal ko yan, no? Iba naman ang personal kaysa politika, kumbaga, no? So, I'll always have a soft spot for MMK. Naalala ko pa nung nagkampanya kami, nagtumakbo pa kami, di ba? So, nag-cruise pa kami ng NP Cruise. So, I don't forget those things, no? I don't forget the history. I don't forget na siya po ay aking tito, and I have respect for him despite whatever he may do or say, no? Nakakatuwa lang na ayun nga, sobrang defensive. Eh, sa 36 years ko po na nandito sa mundo, usually kasi pag defensive, ibig sabihin guilty. 'Di ba? Pag nagiging emotional, ibig sabihin may natamaan ka na totoo, 'di ba? So, yun lang. But ayoko naman isa-isahin lahat. Siguro sayang lang oras natin, no? Pag ganun. In fact, nandun lang po ako sa fiesta kasi ang gusto ko siyempre batiin ang ating mga Laoagueño na taga Metro La Paz. At simple lang naman po ang aking mensahe, no? Kasi siyempre guest of honor po si Top Councilor Brian Alcid. At ang mensahe ko lang ay gumanda ba ang ating buhay noong 19 to 24? Diba? Yun lang naman. At ito po ay isang choice. Nagbibigay po kami ng isang choice sa ating mga Laoagueño. No? Kasi in fairness, hindi naman lahat ay masama sa Laoag City. No? May mga achievements din. In fact, binanggit ko nga sa aking SOPA, 'di ba, yung 4H nila, 4PH, na housing project sa La Paz, sa Sand Dunes. May mga nakikita pa tayong konting improvement. But overall, naniniwala po kami na kulang. No? This has been seen even during COVID, no? Nung sa pandemya, 'di ba? Lahat kayo nga, kino-compare pa niyo ang Batac City ikumpara sa Laoag, 'di ba? Tapos naalala ko pa, sabi ni po ni MMK na, kasi mas maliit ang Batac City. Eh, mas malaki naman ang budget ng Laoag, hindi ba? So, yan ang tanong po namin, saan pumupunta ang budget ng Laoag City? Laoag City is our capital. It is our largest city. They have a big budget. So where is it going? That's the question. Well, as I said, gusto kong maging patas sa aking tito. Nakikita ko naman may mga bago sila.